Titi, smile. Grabe. Hi guys. Maayong buntag kaninyong tanan. Punta pala ako ngayon dun sa tuktok ng bundok. Bibisitahin ko yung kubo ko doon kung kamusta na ba, at saka meron akong dalang saging dito. Ito yung saging saba, yung hinarvest namin nung last week. Tapos ngayon ay hinog na. So pupunta ako doon, tignan kung ano ba ang nangyari sa kubo. At saka tingnan natin baka meron ng bunga yung dragon fruit ba. Alam niyo naman na sobrang init. Tara, Titi. Ang aso ko city, pasama. Asa man ibutang. Dala tayo ng lighter. Baka meron na marami mga insekto doon, baka tulad ng tawag nito, yung anay. Ewan ko kung ano bang Tagalog sa anay. Problema, nasaan yung lighter? Merong andito guys, oh. Merong pipino na hinog. Ito. Ito, tara, titi. Let's go. Solar eclipse pa naman mamaya. Lipok. May taklong. Ano ba? Ano? Taklong. Pwede. Ah. Oh.
Oh. Whew. Asa ka today? Asa ka, babo? Grabe guys, sobrang hingal ko guys. Pero maganda pa rin yung hangin. Preskong-presko yung hangin. Tapos sobrang dumi sa kubo guys. Daming dumi ng mga tuko. Ayan yung loob. May ninirahan na ng mga tuko guys. Tuko. Ito. Madumi na. Ito yung sa taas. Sulit pa naman. Bunga pa rin yung ano, yung papaya. Tapos yung mga cosmos ay namatay na. Kapag tag-ulan ulit, dadami ulit yung cosmos na yan. Ito, survivor to na ano, halaman, no? Ulan init, ulan init. Yan, wala to siyang bisbis guys, pero meron pang dahon. Saka ito yung view. Yan, nakikita nyo naman sa mga bundok guys. Yung iba ay nagkukulay brown na yung mga dahon, no? Dito. Ano lang ka to, te? Ay, saka. Ito. Yung papaya, oh, may bunga pa rin. Punta tayo dito sa likod. Tayo ng kahoy. Malunggay, oh. Taba ng malunggay guys, ang daming dahon. Ito yung dragon fruit. Wala pang bulaklak. May bulaklak pero hindi pa natuloy. Oh. And dito, yan, may kahoy.
Yan, kita nyo naman yung mga dalawang aso ko. Palagi yung sumasama kapag dito ako matulog. Dati dito ako matulog sa tuktok ng bundok. Ito yung palagi sumasama, oh. Tapos pukpok. Ito. Ito yung aso ko. Tapos yung si Tweety naman. Psst, Tugurong! Ayan, uminit na naman guys. Alam nyo kasi ngayon daw ay solar eclipse pero hindi naman maka-apekto dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa lang yata. Then, ayan, tignan nyo guys, nang dahil sa sobrang init, yung taklong ay pumasok na dito sa loob ng aking kubo. Ito, <laughs> tignan nyo. Tignan nyo yung taklong, oh. Nasa loob na ng kubo, nasa plywood. Ilipat natin to mamaya. Dadalhin natin to sa may puno. Siguro dito yan galing, oh, sa mga damo-damo. Ayan, malapit na magkaroon ng apoy. Kasi yung sa akin din dun sa yung dinala ko dun sa Lapu-Lapu na ay nahinog na din. Ito sobrang hinog na. Dala ko ng isang litrong tubig, 100 ml. Kasi ngayon, kailangan talaga ng tubig guys. Para iwas heat stroke. May baga na. Magsimula na tayong mag-ihaw. Mag-ihaw ng saging. Saging saba. Ito.
Oh, yun. Maghanap muna ako ng pamaypay. <laughs> Yung pamaypay natin. Hindi siguro ito maubos. So mga 5 lang siguro yung ating gawing inihaw na saging. Kasi mamaya magprito siguro kami guys. Prito. Agay. Init. Masarap din to lagyan ng star margarine. Okay. Init. Sa nakikita nyo guys, hindi ako gumagamit ng yung clip kasi yung kamay ko is anto makapal itong ano guys, makapal itong aking kamay. May bakalyo ah. <laughs> Kaya pinupulot-kulot ko lang. Pero mainit naman siya guys, pero hindi siya masyadong mainit talaga na mamamaga yung kamay mo pa pagkatapos mong ginanon yung saging ba. Yan, luto na yan. Pabayaan lang natin yan. Aantay tayo ng mga 5 minutes. Maluto na yung ating saging na inihaw.
Guys, murag naluto na gini kay nanimaho namang saging. Oo. Yung uban, oh, may naluto. Ato ning anaon sila. Huh, kinit. Huh. Nita. Morning sinugba nga saging guys nga paig. Masarap kasi kapag yung saging ba may pag medyo itim-itim na yung pagkaluto ba. Ito. Kumbaga crispy. <laughs> Top. Mild, mild pa siya. Wala ba? Mapay ka sa vlog. Wala ba? Mukha ni kaning saging oh. Ato mukha ang pagsaging. Binigyan ko sa pukpok kasi init. Ha, ga. Apa ka bago? Yan, success. Stop. Ito pa oh. Hindi pa siya natapos kumain. Bababa na ako dun sa amin guys. Lagay ko muna to ng tubig, no? Yung aking ginawang andito. Apoy. For anong to guys ba? For safety purpose lang. Alam niyo naman na sobrang init ngayon. Yan, manguha ako ng dahon ng malunggay kasi napaka ano, healthy ng dahon ng malunggay dito. Tignan niyo naman guys. Hindi na kasi nakakita dito si mama. Kasi sobrang init naman. Tapos aakyat ko sila dito.
Tamang-tama ba? Mag gulay. Kasi na-miss ko din tong gulay guys. Alam niyo kasi kapag doon ako sa trabaho, doon ako sa Lapu-Lapu City guys. Minsan lang ako makapaggawa ng gulay, makapagluto ng gulay. Bibili lang ako doon sa labas. Then, sobrang mahal pa naman. 15 pesos gulay dati guys. Nasa 5 piso lang yan yung gulay. Pero ngayon, yung mga ulam ngayon guys, wala nang tagli 5 piso. Puro na mga, ay meron siguro ang tagli 5 piso. Yung tauge, lumpiang tauge. Maliit, maliit lang naman yung lumpiang tauge. Ayan, may malunggay na. Libreng malunggay. So, bababa na ako doon. Ayan. Hindi talaga nakadami yung damo dito sa kubo kasi sobrang init eh. Namatay yung ibang damo. Ito, ito. Uuwi na ako guys. Pero malalaki naman po yung mga kahoy. Yung kahoy tugas. So yun, thank you for watching for my vlog guys. Yun lang po yung update sa aking kubo. Medyo ano ba naman siya, medyo solid pa ng kaunti. <laughs> Almost 1 year na din niya. Ah, mahigit na, mahigit 1 year na yung kubo na yan. 2 years. Oh, mag 2 years siguro. 2 years or 3 years. Kasi nagsimula ako nag-vlog 2020. Nagsimula na ako nag-vlog. Ito, mga 3 years first, mga 2 years or malapit na mag 3 years siguro. Yung kubo na yan. So thank you for watching guys. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe and like my videos. And hopefully ma-share nyo din po sa inyong mga kaibigan. And sa mga hindi pa po naka-follow po sa aking Facebook page, Marvin Lifestyle Vlog, meron po akong Facebook page guys.